Hello, hello po. Good afternoon. Ngayon po, ngayon po ay August three, six twenty p m At nakikita po natin ang ganda ng paligid. At ngayon, naisipan ko lang na silipin yung ating kaibigan dito sa puno. Ayun, lumipad, dalawa sila. Ay! Narinig nilang may tao. Silipin natin. Ganun yun. Lumipad sila eh. Aha. Sana sisiw na. Hala, oh, may sisiw na. Hala, may sisiw na. Kaninang umaga, wala pa yung sisiw. Hala, ang galing. Wow, may sisiw na. Hala, kaninang umaga sumilip ako, wala pa. Ngayon naisipan ko lang siyang silipin. Wow. Uy, may sisiw na. August three. Yan, August three po tayo ngayon. At nagkasisiw na. Kaninang umaga wala pa yan. Sumilip tayo kaninang umaga, wala pa yan. Wow. Uy. Good morning, August four na po tayo ngayon. At kahapon, August three, meron na tayong dalawang sisiw. Ngayon, August four, atin na namang sisilipin. Diyan siya, oh. Good morning! Sisiw na ba lahat yan? Ha? Lapit na ako. Morning! Lipad ka muna, tingnan ko yung sisiw mo. Sobrang muso mo eh, masakit sa mata. Hello? Alis ka muna, kay maninilip ako.
Kahapon natuwa ako doon sa anak mo na dalawa. Agoy. Ayaw niyang umalis ha. Hello, alis ka muna. Ako'y magche-check lang. Dali na, alis na. Ibon. Ivana the second, baba ka muna dyan. Baba ka muna. Ayaw niya talaga lumipad ha. Hindi ko tatangayin yung sisiw mo dyan, oy. Lapit na talaga yung... Ayun, lumipad na. Ang lapit na talaga ng kamera ko, oy. <laughs> Ayan, sige, tingnan natin ha. Wow! Wow, wow, wow! Sisiw na lahat. Ay, may isa pa. Aha! Wow, wow, wow! May isa pang itlog. Ayan. Mamayang hapon, sisilipin ko ulit yan. Kasi kahapon sinilip ko, dalawang sisiw pa lang. Ayan, dalawang sisiw pa lang ngayon. Umaga, July, eh July daw, August four, tatlo na. Ngayong oras, ang oras ngayon ay seven twenty. Okay, so mamaya sisilipin ko na naman yan mamayang hapon or mamayang, uh, late afternoon para hindi sila magbulabog the whole day. Ayan, check mamayang hapon. Sisiw na naman yung isang itlog. Ayan, naku, ka-cute. Nauy. Okay, so ngayon talagang patunay yan na lahat ng mga si mga itlog na yan, paghahawakan, ay mabugok. Hindi yan totoo. Dahil ayan na, pinaghahawakan ko ang mga yan dahil nga binibilang ko eh. Tapos pinapakialaman ko talaga at nagiging sisiw lahat. Agoy, ang cute! Lala, hala. Uh, para lang akong buang dito, di ba? Natutuwa lang ako nakikita na naman ng sisiw ng ibon. Ayan, o sige. Diyan muna kayo at babalikan ko kayo mamayang hapon. At check ako, sisiw na lahat ang itlog na yan. Yahoo! Okay, bye po muna sa ngayon. Bye! August four ng hapon. Tingnan natin kung nandyan si Ibon. August four ng hapon, alas tres ng hapon. Tingnan natin kung nandyan.
Uy, wala. Wala, wala yung nanay. Bye-bye ngayon. Bye-bye muna sa ngayon. August five, morning, morning ng seven thirty. August five, seven thirty. Nandito na naman tayo sa labas. Tingnan natin kung napisa na ba yung isang itlog kahapon. Andyan siya. Ayun, lumabas na. Ah. Ayan, tingnan natin. Kay lumabas na siya. Tingnan natin kung sisiw na ba lahat. Ayun. Para wala na akong nakitang itlog. Oy, very good. Sisiw na kayong lahat. Ayun na. Nasisiw na silang lahat. Yes, wala na yung itlog. Okay. Ganda, di ba? Good morning. Mga, mga sisiw na kayong lahat.
Until next time, bye for now.
O, sige, yun lang po muna. Bye!